Dalawang individual na ang napaulat na nasawi matapos makuryente dahil sa electrofishing sa Barangay Dugong, M'lang, Cotabato. Ito ang rason ni Dugong Punong Barangay Noah Zabel na simula noong naitala ang dalawang hiwalay na insidente ay mas pinaigting nila ang kanilang kampanya para pigilan ang iligal na aktibidad. Maliban kasi sa recreation o kasiyahan lang ng ilang mga residente para gawing pulutan, ay pangtawid gutom na rin ang pangunguryente o electrofishing hindi lang sa nabanggit na lugar kundi maging sa iba pang lugar sa lalawigan. Pero hindi anya ito rason para suwayin nila ang batas ukol sa pagbabawal dito na pumapatay sa ecosystem ng ilog dahil kasamang napapatay ng kuryente ang mga similya ng isda. Kaya naman bilang tugon sa naturang problema ay kinukumpiska nila ang mga gamit sa pangunguryente dahil maliban sa illegal ito ay mapanganib din ang electrofishing na posibleng makapatay. Sa ilang taong ito'y ipinatupad, higit tatlumpung mga gamit na sa pangunguryente ang kanilang nakumpiska sa kanilang barangay. Ayon sa batas, ang lalabag sa R A ten six five four o Philippine Fisheries Code ay maaring pagmultahin at mauwi sa pagkakakulong ng anim na buwan hanggang isang taon. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.